Mula sa ating satellite office sa Caloocan City, kasama si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa N C R. Eto mga kaaksyon, eleven-month-old na sanggol ang walang awang hinalay at ngayon ang mga magulang ng bata ay personal ng dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong. Kasama ngayon ni Sir Rudy Vizcaya ang ina ng biktima na si alias Gina. Nakakapanggalaiti itong aking na nalaman na yung anak po ninyo na sa murang edad ay naka-experience po ng ganitong uri ng senaryo na talagang hindi katanggap-tanggap. Maaari niyo po bang ikwento sa amin, nanay, kung ano po yung nangyari?
Bale po, ako po, therapy massage at yung asawa ko po, pintor. Ngayon po, ako po may client ng umaga po, mga eight ng umaga po. So ngayon po, yung asawa ko po na naanuhan po siya na mag-extra ng kuya niya po nung araw na yon. So ngayon po, tinawagan ako kaagad ng aking client na pumunta na ako doon sa aking hihilutan po. Pumunta po ako, iniwan ko po yung anak ko sa asawa ko. Yun nga po, napag-usapan namin paano siya makakapasok kung aalis ako. Ngayon sinabi ko po sa kanya, uh, mag-half day na lang po. So ngayon po, dumating po yung asawa ng pamangkin niya. So nagtiwala po ako na sabi ko kung talagang kailangan na, iwan niya muna kay Brian dahil mga one to ano lang naman po ako, to two hours. So ngayon po, umalis ako ng eight. Pagbalik ko po ng mga mag ten, yun po, nakita ko po yung anak ko na, na nakahiga po, tapos umiiyak. Yun po, napansin ko po sa kanya na di po siya makatayo. Then, yun nga, umihibi-hibi lang siya. So ngayon nakita ko po, may pupo yung anak ko. Hinugasan ko po yung puwet. Kaso, napa, halos mapaload po yung anak ko kasi patalikod ko po siya hinugasan yun po. Doon ako na ano dahil yung, yung iyak niya po, halos hindi po niya kaagad nabawi yung hangin po na ang tagal ng pagbawi niya ng hangin po. Doon po, nataranta ako. Tapos yun, hindi ko na ho siya sinabanan yun po. Tapos pagtingin ko po sa pare niya, may, may mga gas-gas po, may mga galos-galos. Nainisip ko po na sa diaper lang. Hindi ko po pinag-isipan pa ng kung anong ano pong nangyari doon sa ano niya. Pero kinakabahan po ako sa, sa ano niya, sa itsura niya kasi kada ano, uh, mama, mama, gumaganon po yung anak ko. Bali, ito na po. Nangyari po nung hapon na, hindi na po siya bibo. Then nung eight po, medyo na ano ko po na nagpipilat-pilat siya, tapos mawawala. Yun na po yung nagdesisyon ako na sabi ko sa asawa ko, mga eight ng gabi, tignan namin uli yung ano, kasi may napansin ako sa kanya nung hinugasan ko siya. Then yun na nga po, nakita ko po yung ano niya, pinaka, ano niya po sa loob, may parang buwa pong nakalawit. Doon na po ako nagsabi sa asawa ko na ipatingin namin sa, sa ospital kung tama yung hinala ko po na baka may ginawa po sa kanyang hindi maganda yung pinag-iwanan namin. Yun na po, na-pinpoint po namin na nandun sa ospital na totoo po yung hinala ko, yun na po.
So, opo.
Positive po na may ginawa po.
So, ibig sabihin po, nanay, po, nakumpirma po nyo, nanay, na nagalaw po yung bata dahil na din po sa eksaminasyon na ginawa po ng doktor.
Oh. Oh, opo, opo. Nung ano po namin na confirm namin, binalik po namin siya ng ano, ng kinabukasan po kasi nilalagnat, nilalagnat na po yung anak ko. Bali, na-confine na po yung anak ko ng halos kulang-kulang dalawang linggo po. Tapos ano, ah, bali kinuha po siya sa amin ng D S W D dahil po na yun po yung inano sa akin ng nireklamuhan ko po na kailangan po na nandun daw sa pangangalaga nila. So, pumayag po ako. Mga one week po, nagpunta sa akin yung staff ng D S W D na nasa hospital na naman daw yung anak ko yun. Kung hindi raw po ako, ako nakarating kaagad, baka daw po may nangyari sa anak ko hindi maganda dahil hindi po tinatanggap ng hospital po na hindi po kasama yung magulang.
Pangalawang admit na po ng anak po ninyo sa ospital. So, kumusta po yung kalagayan ng anak nyo ngayon, Nay?
Sa ngayon po, ito, ninenebulizer po namin, then may ubo-ubo pa siya, tapos medyo nilalagnat ng konti, tapos nawawala din po pag pinaiinom ko po ng gamot.
Nanay, para po sa kaalaman natin, ilang taon po yung gumahasa sa anak po ninyo at kaano-ano po ninyo?
Bali po, yung asawa po noon, pamangkin po ng asawa ko.
Asa na ngayon itong suspect?
Ang huling balita ko po, nasa Tala Hospital din po siya nung time na na-confine yung anak ko din nung time na yun, nung pangalawang confine po. Sa ngayon po, hindi ko po alam kung nasaan po siya.
Ah, so ibig sabihin, nung naka- na-confine yung bata, pumunta din doon sa ospital.
Opo, bali nabugbog daw po yata. Yun ang huling balita ko po.
Nabugbog, nakarma kaagad, ano, digital talaga yung karma. Nabugbog itong suspect, pero walang kinalaman yung pagkakabugbog niya sa, sa galit ninyong mag-asawa.
Yes po, opo, opo, opo.
Ngayon, hindi pa rin ba alam nitong suspect na alam na ninyo yung nangyari sa anak ninyo?
Po, may alam na po din siya kasi po uh, naidulog na rin po ng mga anak ng asawa ko po sa barangay natin dito sa may barangay one.
Since alam na, so maaaring nagtatago na.
Yun po, na ayun po ang hindi ko po alam sa ngayon po dahil siya po ay inanuhan na pakawalan muna dahil wala pa po kaming, marami pa po kaming kulang sa uh, papel po na kakailanganin po para mababaan po siya ng warrant po.
Nakarating na ba sa kaalaman ng P N P?
Pagkakalam ko po, opo. Pero kailangan po ng birth certificate po ng anak ko. Sa ngayon po, meron na po. At yun po yung inaasikaso po namin mag-asawa sa ngayon po.
Opo, matanong ko lang nanay, ano, ilan po yung anak po ninyo?
Bali, anim po. Bunso po yun.
Meron po bang pagsisisi kayong nararamdaman, nanay, na kung hindi sana nyo iniwan yung bata, ay hindi sana nangyari po ito?
Opo, napakalaki po pagsisisi na pagkatiwala sa ibang tao, lalo na hindi mo kaano-ano yung tiwala. Ang sakit na masakit po. Para katulad po sa aking magulang na halos eh, sakripisyo ko po yung paghahanap ng gatas, diaper, pangangailangan ng anak ko. Mahirap ng buhay ngayon, mahirap magtiwala po talaga, lalo na Ang trabaho ito po eh, halos pagalang pa sa patakbo lang ang, ang i-income mo para maibusan ako. Kaya ako po, sa ngayon po, nagsasabi po ako sa marami na huwag pong basta-basta magtitiwala kahit pa kamag-anak ko.
Nanay, naandyan po kayo ngayon sa Ako Bicol Party List, kat, uh, katabi niyo po si Ka Rudy. Nanay, ano po yung kailangan po ninyo na maaari pong matugunan ng Ako Bicol Party List?
At sa ngayon po, kailangan ko po ng tulong para mabigyan ng hustisya yung anak ko. Then sa pangangailangan po ng anak ko, ngayon po, tulad po ng hindi na po ako kasi makapagtrabaho ngayon kasi nakapokus kami mag-asawa. Yung asawa ko po, meron po sa trabaho ngayon, hindi kami makakilos dahil nakapokus kami sa baby namin.
Ngayon po, nanay, under observation pa rin yung bata at meron pa po siyang mga kailangang pagdaan ng uh, test. Ano po, Nay?
Opo, sa ngayon po, inuuna po namin kung kailangan para magawa na po na uh, mabigyan ng hustisya yung anak ko.
Okay.
Then, itutuloy-tuloy po rin namin yung, ito nga po, yung kailangan ng anak kong lumaban, mabuhay, pati kami mag-asawa, kailangan namin gawin yun para hindi na ma matulad sa, sa ibang baby. Baka,
Opo.
pasensya na po kayo.
Okay lang po, Nay. Ramdam po namin yung talagang, syempre, masakit po sa isang ina, sa isang magulang, na sobrang ginagawa niyo po yung lahat para lang po ay buhayin, alagaan yung mga anak po ninyo. Pero sa hindi inaasahang pangyayari ay ganito pa po yung nangyari sa anak po ninyo. Huwag po kayong mag-alala, nanay, ano, dahil sa hinihingi niyo pong tulong medikal at syempre yung tulong niyo pong mabigyan po ng hustisya, yung nangyari po sa anak po ninyo ay naandyan po kami at na- tutulong po kami, nanay, para po makuha niyo po yung hustisya para po sa anak ninyo.
Maraming salamat po.
Eto, nanay, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal ng bata, balikan natin si Sir Rudy.
At ito si nanay, kakalooban natin yung kanyang anak para sa ospital. At pagkalooban kagad natin siya ng thirty K para gamitin doon sa ospital. Kung ano mga kailangan niya, mga gamot, laboratory, o ano man, eh pinakalooban kagad ang ating congressman, Congressman Zaldy Co ng thirty K.
Ayan, Nay, napakinggan niyo po, thirty thousand worth of guarantee letter ang ibibigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List para naman ay matulungan po yung isa undergo na medical uh, laboratories or ano pong expenses sa ospital po, sasagutin po ng Ako Bicol Party List.
Marami pong salamat po at malaking tulong po yun para sa amin, lalo na po sa kalagayan po namin ngayon na hindi po kami makapagtrabaho. Mag-asawa, laking dagok po sa amin po para sa anak ko. Yun po, nagpapasalamat po ako ng marami po sa inyo. Marami pong salamat.
Opo, at nanay, bukod po sa tulong na matatanggap mo, Nanay Gina, sa Ako Bicol Party List, magpapaabot din po ng tulong ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ng limang libong piso po para po sa inyo, nanay, para magamit nyo po sa ano pang pangangailangan po ninyo pang araw-araw.
Maraming marami pong salamat sa tulong po ng ating pong Congressman Zaldy po.
Opo.
At syempre po, nanay, huwag po kayong mag-alala dahil alam ko po na desidido po kayong magsampa ng kaso laban po dito sa suspect. Tutulungan din po namin kayo, Nay, para dyan po ay makuha po ninyo yung ustisya para po sa anak po ninyo.
Opo, maraming maraming pong salamat.
Apo, Nay, kung may mensahe ka po dito sa taong may gawa nito sa anak nyo, ano po yung gusto nyong sabihin sa kanya?
Napakawalang hiya po niya. Sobrang walang hiya siya. Hindi ko po kayang iano yung sa loob ko. Hindi ko nahuwan. Kasi nung nakita ko siya parang hindi ko, hindi ko kumain. Para sa akin po, pagbabayaran niya lahat po. <laughs>
Nanay, bantayan nyo po at alagaan nyo po ng maa...
Takot lang namin makakaya mag-asawa. Talagang hindi po namin siya titigilan hanggat hindi niya pinagbabayaran yung ginawa niya sa baby namin.
Maraming salamat sa Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region.
Maraming maraming salamat din po.
Sa mga nanay dyan, sa mga magulang, please lang po, ano, alagaan natin, bantayan natin ng maigi ang ating mga anak at wag na wag nating ipagkatiwala sa ibang tao. Alam natin na mapapahamak lang yung mga anak natin, especially sa mga hindi natin kaano-ano. Kaya magsilbing aral po ito sa mga magulang.